Sige po. Tuloy-tuloy po tayo. Di umano'y walang pahintulot naman na pagpapag, pagpapatayo, no, ng bahay ng kanilang kapitbahay sa pagmamayari nilang lote. Ako. Ah, reklamong nais ilapit ni Miss Ruth Manongdo ng Barangay San Cornelio, Caba, La Union laban sa kanilang kapitan. Para sa detalye, nasa kabilang linya po ang nagrereklamo si Miss Ruth Manongdo. Magandang tanghali po, Ma'am Ruth Manongdo. Ma'am Ruth, mukhang barangay captain yung nirereklamo niya na
Chairman,
Ba- bakit kaya,
nagtayo.
punong barangay.
no? Bakit kaya
Nagtayo ng bahay doon sa kanilang lupa, ano?
Yung barangay captain ang nagtayo, sir?
Ah, parang yun ang pagka tingnan natin kung paano nireklamo niya yung ano, yung kapitan, ano.
malaman natin, ma'am?
Ma'am Ruth Manongdo at saka si Missus Filomena, oo.
Yes, sir.
Manongdo.
Manongdo.
Po.
Okay.
Sige po, magandang tanghali po sa inyo.
Manongdo.
Opo.
Oh, balik ganito po, sir. Kasi dun sa yung, yung ano po, ex, bali ex-kapitan po kasi yun kasi hindi po siya yung uh, term niya noon.
Ang dilim, no?
Iba pong kapitan nagpatayon po noon. Bali, may ano po, pinatayong building dito sa sa area po namin. Nung pinapatay po yun, nag-against na po yung father ko. Tapos ang nangyari, hinayaan lang po nila, pinatayo po nila, pinatayuan po nila. Tapos nung mga twenty fourteen or hindi ko matanda yung date po, nagreklamo po ulit kami sa barangay. Nagkabaranggayan po kami. Tapos, ang ginawa po nila, pinasurvey. Pero ang sinunod lang po niya is kalsada. Ano po kasi yun eh, katabi ng kalsada. Ngayon ang sinasabi, uh, yung lupa daw po na pinagpatayuan is ano, doon sa kabila daw po, yung nag-donate ng kalsada. Tapos this year po, nagpa-survey kami, lumalabas po na talaga sa amin yung pinagpatayuan nila. Tapos ang suggestion po ni kapitan namin, magpa-survey daw po yung kabilang kabilang ano po, uh, lupa. Tapos it one po yung kabilang lupa, tapos lumalabas po talaga na sa amin yung pinagpatayuan. Pati yung kalsada, nasakop po dito sa amin, napunta po na dito yung kalsada. Eh wala naman pong pinirmahan si Papa ko na deed of donation doon sa lupa namin. Ngayon, ang nire-request po namin kasi, yung ano, yung building na pinatayo doon kasi nabablock na po dito sa amin eh. Nasasarhan po kami eh. Ang sabi po ni Kapitan kasi, magkaharap po yung dalawang store namin. Tapos ang sabi niya, wala daw po siyang pinapay, pinapanigan, nasa gitna lang daw po siya. E paano mo magkakaroon ng ano, ng, ng yun, kung wala siyang papanigan?
Ah, uh, maitanong lang namin, ano, gaano kataas yung building na tinayo at saka gaano kalawak yung uh, nasakop na lupa ninyo?
Uh, bali, maluwang-luwang na rin po siya. Bali, dati kasi first floor lang siya. Ang nangyari po yun, nagkaroon na rin po ulit ng second floor.
Ayun, okay.
Bali, kung estimate ko lang, hindi ko lang po sure, pero estimate ko lang po kasi mga nasa ano na rin po siya, eh, two hundred po siguro square meter.
Mga,
Hindi ko lang po sure, sir.
oo.
Pero malaki na yan, sir, ha? Yan na.
Pero yun po bang kinat-, kinatatayuan mismo ng building na nakikita natin, ano?
Opo.
Mm.
Ay, pag-aari po ninyo yung lupa na yon?
Opo, lumabas po dun sa resulta ng survey po.
O, yun naman pala, eh, no? At so, uh, meron naman palang ebidensya na lumalabas na talagang uh, nung nagpa-survey sila, ay uh, lumalabas na sa kanila yung lupa na yon. Ano?
Ma'am Ruth, kaugnay nga po ng reklamong yan, inimbitahan po ng ating uh, resource person ang inirereklamo sa police station para kunan ng panig.
Yan.
So, makakausap po natin ngayon. Connected po siya.
Ang, ang mismong ano?
Ang ex, opo, ang
Okay.
Punong barangay, oo.
ex uh, punong barangay, si Sir Rolly Manongdo.
Mm, masalimuot ito, no?
Yan, marinig naman po natin ang panig niya.
Tama.
So, sir, maraming salamat po at uh, pinaunlakan niyo po ang aming imbitasyon.
Magkakab-
Sir Rolly?
Uh, yes, ma'am. Magandang tanghali po sa lahat po ng nanonood. Sa lahat po. Uh, magandang tanghali po sa inyong lahat.
Okay.
Uh, ah, actually, ma'am, uh, sinisettle ko na po yan sa barangay po namin at nandito na po yung agreement po nila. Kasi first time lang po akong barangay captain.
Ay.
So, yan na property kasi na yan po, uh, property po ng barangay, ng gobyerno. Under po siya sa D S W, D S W project po, uh, administration pa ng past administration. So sinalo ko lang po yan na, na building. So nung nagpasurvey sila, si Ma'am Ruth at yung mga kapatid nila, nandun yung mga kagawad po namin na, nag, na nag-witness, then para may representative yung barangay. Then actually, uh, yung na, na-find outan na yung building na yon, eh, masasakupan na po nila. Then yung assessment ko po, uh, kasi yung nag-donate sa sa building po yan, eh, kap, uh, tawag niyan, kapitbahay or karaib, karaib lamang. So ang suggestion ko po na magpapa-survey din sa kabila para may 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 basihan po na na ang tawag na may proof na sa kanila yung lote or sa sa ibang nag-donate. Kasi may donation, may donation kasi yan na property po.
Alright. Sir, Sir Rolly, meron lang akong mga katanungan. Ikaw, ikaw yung present na barangay captain?
Yes, ma'am. Present, present po.
Present siya, so hindi. Okay, you are the, ikaw yung kanilang, may tanong ako, kaano-ano mo sila, Ma'am Ruth?
Opo, sinagot. Actually, ma'am, eh, halos uh, uh, kamag-anak or uh, relatives din, din namin po siya, ma'am.
Itong uh, property na itinayo sa alleged na property na kine-claim nila Ma'am, Ma'am Ruth, who owns this?
Yes, ma'am.
Sinong nagmamay-ari nito ngayon? Ang barangay o kayo?
Opo, na-declare kasi na property ng barangay nung last administration, ma'am.
Property ito ng barangay. Ano po ba yung building na ito?
Yes.
Is this a an office?
Oo, oo po siya na pangmasa.
Co- cooperative
Opo, pang
Cooperative.
na na barangay ang um,
cooperative.
Business.
nakikinabang. Tama.
Yes, ma'am. Na under po siya ng D S W D project po, ma'am.
And then apparently, nung nagkaroon ng risk survey, nalaman na itong property na pala na yun, itong lupa na pala na yun, ay cover pala doon sa lupa nila Ma'am Ruth. Tama?
Yes, ma'am. Parang ganun na po yung nangyari.
Okay, so ina so you um ang mangyayari ho nito, <laughs> medyo this is a very complicated issue na civil aspect ito, sir. Mukhang mahirapan ang ating mga pulis na i-enforce ito. Unang-una, ganito, may mga options po dyan. Um, civil uh, action na option. Maari pong may-maintain yan, pero i-reimburse ninyo sila Ma'am Ruth. Pwede ho ba yon? Or Ma'am Ruth, ang option din ninyo, pwedeng, since kung mapatunayan na kayo talaga ang pag, uh, may-ari ng lupa ang kinatatayuan ng, ng ano na yan, ng property na yan, may mga option kayo, pwede niyong ipagiba.
Cooperative.
But then again, ang pag-i-enforce po nito, eh, there must be a court order.
Order.
Okay, Ma'am Ruth, pero since medyo meron na atang kasulatan at usapan, baka sa level po ninyo, maayos po muna ninyo since meron naman pong admission even kay Kapitan na, na nasasakop ito sa property na nila Ma'am Ruth.
Oo.
Ah, baka pwede yung pag-usapan ano yung pwedeng maging um, um, tawag dito, reimbursement or kung ano pang pwedeng maging remedy on on yeah, on sa sa level po ninyo.
Yun nga, attorney, ano, uh, inimbitahan na nga nitong uh, si Major Macaraeg, itong si Barangay Captain, ano.
Mm-mm.
At uh, tignan natin kung ano yung uh, uh, napag-usapan nila dyan. Major uh, Macaraeg, ang Chief of Police ng uh, Caba Municipal Police Station. Ano po ba yung uh, napag- napag-usapan nyo dyan o pag-uusapan dyan?
Ah, sir, magandang hapon po sa ating lahat, sa tag- tagapakinig natin. Unang-una po, ah, nung nalaman ko nga itong problema nito sa ating barangay, eh, tawagan natin si Kapitan. Ngayon, ang action take na ito, ipagpatawag na lang uli namin uli yung complainant at pagharapin uli.
Mm-hmm.
At pag-usapan na lang dito sa level ng barangay muna kung kaya pa na ayusin ng barangay captain with our ah, witness na lang po kami doon para at least eh, ma mabigyan ng solusyon po yung problema ni Ma'am Ruth.
Correct. Okay, tama po.
Okay, tama. So, yung pala, Attorney, no, nabanggit mo kanina, pwede pala yun, ano, kung sakaling makapag-decide uh, sila ma'am na ibenta, no? Ibenta yung portion ng lupa na yon doon sa barangay.
Mm, parang i-reimburse na, bayaran na lang sila, sir, kaysa naman ipa pagiba.
Oo, bayaran na lang. Pag
Total, uh, Ma'am Ruth, ang nakinabang po yata nito ay ang
na, barangay naman.
Taong bayan,
mga taong
Barangay.
pa barangay.
bayan. Baka pwede na rin ninyong i-consider ito since um, taong bayan ang makikinabang doon sa property na ipinatayo dyan sa lupa ninyo.
Mm.
Tama.
Explain ko lang po, ma'am. Yung property po kasi na yun, tama po yung ano, uh, para sa masa po yun. Pero yung pong property na yun is dalawa pong business yun. Magkahiwalay po. Parang yung isa pong portion is for four piece and the other one is co-op po.
Mm.
So, naipatayo yan
Ano yung isa?
Ano yung isa?
Peace.
way back.
Ano po yung isa?
Kung, kung hindi po ako nagkakamali, ko kooperatiba po. Tapos yung isa po, uh, ano po siya ng four piece.
For peace.
Yes.
Oo, sa
Peace.
Valid, valid na dalawa.
opisina nga po. Opo.
Opo, valid po yun.
Barangay pa rin.
Opo.
Kusina pa rin.
Valid,
S
Pangmasa pa rin.
opo.
W D.
Tama po. Dalawa po yun. Mm. Tapos po year, kung di po ako nagkakamali, mas sa twenty twelve meron na po siya.
Mm.
twenty, opo. Nung ipinapatayo pa lang po yan kasi against na po yung father ko, sinasabi na niya na sa kanya. Ngayon po, hindi nila ininda. When, tapos twenty, kung di po ako nag twenty fourteen, nag-ano kami sa barangay. Tapos clinic-claim na, na naman na din pong nangyari.
Mm. Opo.
Tapos ito pong latest kasi po, ito po ang suggestion. Nung una po kasi nag, nag ano na po kami sa, ay, nagpulong na po kami. Tapos ang sabi nga po, yung magpapaservice sa kabila. Tapos ito sabi ni Kapitan, itong mag-meeting na naman kami, o tatawagin na po yung dalawang surveyor. Tapos ang mangyayari po kasi kapag mag, magpapakita si surveyor, syempre po yun, magbabayad po kami kay surveyor.
Mm.
May bayad yung pagsasurvey, oo.
O, syempre, pag kasama na po yan sa pag-uusapan ninyo, Ma'am Ruth, no?
Po, yung
Um, sa ngayon po kasi, uh, sa tingin ko, ang pinakamaganda pong gawin muna ninyo ay pag-uusapan at andyan po yung ating uh, pulis dyan na si um, Police Major Gerardo Macaraeg na maaring mag maggabay po sa inyo para sa inyong gagawin.
Medyo makaraig.
Kasi kung kung um, i-enforce po natin yung iba pang mga kagustuhan, um, korte po ang uh, may karapatan po na mag-determine kung sino po yung uh, may-ari or kung ano po yung gagawin sa property, no?
Mahaba ito.
Sa ngayon po, um, Mas magbuti po muna na pag-usapan ninyo nila ni mukhang magkakamag-anak naman po kayo, ano.
Hmm.
And tingnan niyo po kung ano din po yung mga i, pwede niyong i-demand, and same din kanila Sir Rolly kung ano po yung mapag-usapan.
Opo, opo.
Sa tingin ko maaayos po yung, yung issue po ninyo na yan.
Mm-mm.
Okay.
Although medyo nakaka-relate tayo sa nararamdaman ni Ma'am Ruth
Oo, siyempre naman.
Yes, syempre.
kasi twenty
Oo.
Lupa niya.
twelve, sir. twenty twelve pa po yan
Tsaka
Tagal na.
pala.
siyempre lupa ninyo yun, di ba?
Opo. Ta- Kaya, well, sana.
Anyway, Miss Ruth, ano, yun na nga po. At uh, magantay lang po kayo ng patawag ano, ni Major uh, Gerardo Macaraeg. Ano, at uh, maraming salamat po sa pagtitiwala dito sa ating programa. Huwag po kayong mag-alala, Miss Ruth. Uh, tututukan po namin itong uh, gagawing pag-a-assist sa inyo ni Major Macaraeg at uh, para makita natin kung ano yung magandang kasagutan sa problema ninyo. Okay, at uh, Major uh, Macaraeg, paki-provide kami ng ano no ng uh, mga action photos or videos at saka after activity report kung ano yung ano, pakibalitaan mo kami kung ano na yung magiging uh, maitutulong natin dito sa problema nila.
Yes po, sige po.
Alright.
Yes, uh, asa po kayo na
Okay, at siyempre doon na rin kay ano no, kay Punong Barangay Rolly Manongdo. Sir, maraming uh, salamat din po uh, sa pagpapaunlak ninyo.
Mm-mm.
Okay.
Ayan. So, susunod naman po ang pagkakautang na di umano'y kinalimutan. Ba?
Nakalimot ha.
<laughs> May amnesia ito, sir.
May amnesia.
Yan naman ang hinaing ni Ginang Dena Morales ng Barcelona, Sorsogon, mula sa transaksyong pinautang nito ng panindang baboy. Para sa detalye, nasa kabilang linya po si Missus Dena Morales from Barangay Alegria, Barcelona, Sorsogon. Hello, Ma'am Dena. Ma'am Dena.
Nung, nung isang araw, ano, Ma'am Vivian, biniling ano naman, avocado.
Abukado kahapon, sir.
Oo. Kahapon. Tapos eh, ang problema, bulok yung dumating sa kanila na ano,
Ngayon naman, oh, yes, sir.
Ginawa na.
avocado.
Ngayon naman, pautang, nakalimutan.
Paan, paan po?
Anyway, Ma'am, Ma'am Dena, ah, paki-unmute po. Ah, hindi po namin.
Po.
Yan. Sige po, Ma'am Dena.
Ayun, si Ma'am Dena.
Opo.
Ayan, magandang tanghali, Ma'am Dena. Ma'am, ano po ba ang nasa likod ng kwento na ito? Ano po itong uh, utang na nakalimutan na?
Eh, ano, wala kasi ako dito. Ang nangyari, nasa Maynila ako kasi nabaon-baon din ako ng utang. Ngayon, may iniwan akong baboy dito sa kinakasama ko. So, bininta niya kay Alan Fajardo. Ang sabi daw, ibaba ang bayad pagka, ano, pag kinabukasan. Hanggang ngayon, hindi pa po. Ay. So, nag-file ako ng ano, reklamo sa barangay po.
Hmm.
Kung saan naroon si resi- residensya si Alan Fajardo. Ngayon, natapos na po kami sa barangay.
Nanghingi po ako ng certification for action.
Mm-hmm.
Kaya pala di bigyan dahil yung barangay secretary po ay si Paul John A. Fajardo, pamangkin pala niya yun. Pag pinuntahan ko, nakilala ko siya na siya ang secretary, sabi niya, biglang aalis, hindi ako pinakausap.
Mm. Mm. Ma'am Dena, tanong ko mo, opo.
Ang gusto ko lang,
Ma'am Dena, maputol ko lang po muna kayo. Magkano po ibinenta?
sa halaga pong sixty-eight thousand, ang naibigay niya,
Oh, malaki din, sixty-eight. Tapos, opo, ano po ito?
Baboy yan.
Buhay na baboy, alagang baboy, o karne ng baboy?
buhay na baboy, ang negosyo nila, namimili sila ng baboy, tinitinda sa mga palengke.
Mm, opo.
Ilang baboy yun?
Ilan po lahat? Yung sixty thousand plus na halaga.
sixty-eight thousand.
Sampung piraso.
Uy, ang dami.
Dami.
Dami pala.
Pangleletsyonin na yan na
Pero um, sana makausap natin si Mister Alan Fajardo. Nakakasigurado ho kayo na hindi na ibayad yung pera kasi sabi niyo po umalis kayo at yung kinasa, kinakasama niyo po ang nagbenta?
Oo.
nagbenta.
Hindi po talaga pinayad kasi nung malaman ko, dumiretso na po ako pa uwi kahit nagtrabaho ako sa wellness.
Mm.
Eh, therapist po kasi ako.
Mm-mm-mm.
Ni, pagkatapos noon, yun, iyak-iyak lang ang pang, kaya walang magagawa.
Okay.
So, eh, di pwede yan. Pinaghirapan mo yan, mga
Tama.
Mm.
maglinis.
Tama.
Kaya ako na gumawa ng aksyon.
Okay. Kung ang concern niya lang naman, sir, hindi siya makahingi ng certificate to file action, tama siguro, sir, magpatulong tayo sa ating uh, police doon, resource person doon, para po ma-assist si nanay sa barangay at uh, mabigyan po ng certificate to file action.
Resource person, yes.
Ah, para naman sa kaalaman ng ating mga kasambahay, pati ng ating complainant, sinusubukan po nating kontakin ng contact, ah, ng Action Center yung nirereklamo po through call or text.
Mm.
Ngunit hanggang sa ngayon, wala pa rin pong itong tugon. At para naman sa nireklamo po, bukas naman ang ating Action Center twenty-four seven upang ipahayag ang inyong panig.
Tama. So tawagin natin si ano no, yung resource person natin, si Captain Jim Adrian Nazaire, ang officer in charge ng Barcelo- Barcelona Municipal Police Station, Sorsogon, P P O.
Uy. Mm-hmm.
Magandang tanghali, Captain uh, Jim Adrian.
Um, magandang tanghali po sa uh, sirs and ma'am
Ayun.
Ayun.
at, at sa lahat.
Okay, nadinig mo naman siguro yung uh, nirereklamo ni Ma'am Dena rito. Ano yung magagawa natin tulong dito?
Yes po sir, uh, uh, narinig ko po yung nirereklamo po Ma'am Dina Morales po. Uh, uh, sa, sa atin naman po, ang akin po natin dito is matulungan siya na makakuha po ng uh, certificate to file action sa barangay. I-assist po natin if meron pong nagkaroon po ng conflict dun sa uh, if yung mismo po sa mag-anak po ng nirereklamo.
Secretary.
Since na na meron na po silang patawag at nagpupunta po yung complainant, uh, makakakuha at matutulungan po natin si si Ma'am uh, Morales para po makakuha po siya ng certificate to file action. Uh, since na ang
Mas maganda siguro. Sige, Captain Jim, mas maganda siguro ngayon, ano, pagtapos natin mag-usap, pakisamahan, no, sunduin nyo na si Ma'am Dena at puntahan nyo yung barangay. At mag-request na kayo ng certificate to file action. And then alamin mo rin kung totoo bang uh, kamag-anak nitong uh, Mister Alan Fajardo, yung sinasabing sekretarya ng barangay, ano? At pagka ganyan kasi, pwede rin natin ireklamo itong uh, sekretary ng barangay dyan sa D I L G, ano?
Yes po sir, pag uh, ano po sir, i ako mismo magpupunta kay Ma'am Dina Morales para po mapuntahan po yung barangay na uh, makukuha po natin para po mai-file po natin yung case pag po hindi po nagkaroon ng settlement, kung wala po talagang settlement na mangyayari sa
Ayun.
Mm.
pagbabayad po na ang nasabing uh, pera po sir.
Oo.
Yun. Kailangan natin ng mabilis ang action dito, no? So kailangan natin kagad na pilitin mo makakuha ng certificate to file action para maisampa nyo na yung complaint, ano?
Oo.
Ayan.
Yes po sir.
Ayan. Nanay Dena, baka sakali pong nakikinig yung inirereklamo niyo po na nakalimot na ng kanyang pagkakautang. Ito po ang pagkakataon para magbigay kayo ng mensahe sa kanya. Nanay Dena, sige po.
Ah, sige po. Oy, ah, kung pwede naman.
Oh.
Diri, hin, diri ka manggod na kuha sa, sa hearing nato kung pupwede.
Oo.
Huwag na tayong aabot sa punto na medyo hindi na tayo kailangan mag ano. Sana naman bayaran mo ako para magamit ko naman.
Mm-mm.
Alam mo naman yun na utang ko rin yun ang page. Baga,
Oo.
Tama. Kasi,
sinisingil po baga ako ng tagsadiri sa ano, sa page. Diri ako makaaki doon. Nararaway ko daw baya ako.
Naku, kawawa.
Yun lang po.
yun.
Naku, kung tut-, kung ano talaga ha, nakakalungkot yan.
Ah,
Kapag may utang or may obligasyon, bayaran niyo po.
Oo nga, hindi. Ang masama pa, attorney, ano?
Medyo pinaghirapan yan eh.
Ma- ah, ang masama pa nga rito yung sinasabi ni Nanay Dena na parang
Pinaghirapan yan ng tao.
inutang niya rin.
nagkakampihan yung barangay, ano, yung sekretary.
O kung ano, kung totoo po yan, para naman po nga medyo kawawa naman to si uh, nanay,
Nanay Dena.
Nanay Dena.
no?
Serbisyo muna tayo.
Ah, yung ating kapulisan, yung ating um, pulis po dyan, baka yun, you, Captain Nazar.
Pabilisan lang. Okay, Ma'am Dena, maraming salamat po sa pagtitiwala, no, dito sa aming programa. Huwag po kayo mag-alala. At uh, nandyan po ang ating resource person, si Captain Jim Adrian Nasaire. Ang uh, bahalang, ma'am, actually, pagkatapos ito, Nanay Dena, susunduin niya po kayo at uh, pupunta po kayo sa barangay para mag-request po ng uh, certificate to file action.
Yes.
Para maka, kung ayaw nila magbayad, ma-file na po yung complaint.
Mm.
Okay.
At Captain na uh, Nasaire, paki-provide kami ng action photos or videos. Ano? Kung maganda kung mabidyohan mo yung pagpunta nyo doon kay Nanay Dena at uh, makita namin kung ano yung ginawa niyong pag-a-assist sa kanila.
Correct.
Sir, yes po, sir.